Sa nakaraang video natin ay natapos tayo ng magpakawala na si Elder Shu ng pinakamalakas niyang itinatagong teknik. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, bagamat hindi maitatanggi na malakas ang pinakawalang atake ni Elder Shu, ngunit tila ba ay hindi naman nababahala ang Demon Girl. Panunuya pa niyang sinasabi na ang kapangyarihan ng pag-atake na ito ay tunay na kamangha-mangha. Ngunit walang kahulugan, kung hindi ka maaaring matumbok nito. Maging ang pangalawang prinsipe at si Shangguan, ay inaakala na na mababaliwala ang pakakawalang atake ni Elder Shu. Nauna magbigay pahayag si Shangguan, ayon dito ito ay lumiliko hindi magagawa ni Ginoong Shu. Ayon naman sa pangalawang prinsipe, ang Old Shu ay isang marangal at semi-holy, walang magiging ganoong mababang antas. Ito ay isang teknikal na pagkakamali, bagamat ang dalawa ay nag-aalala na si Yun Xiang naman ay sinabihan sila na huwag kayo mag-alala, si Ginoong Shu ay may trick na hindi simple. Habang ang old man ay nababalot ng napakalakas na enerhiya ay nagsalita ito na, ang galaw na ito. Orihinal na, espesyal na handa ko para sa isang tiyak na Holy Stage Star Soul General, na makikita nga na muli na naman binawasan ni Elder Shu ang kanyang espada na sama-sama sa pinakakawalan niyang enerhiya. Kasunod ay tuluyan na umangat sa kalangitan ng buong enerhiyang binuo ng old man. Maya-maya pa ay bigla ito nawala. Sa ilang sandali naman ay may bumabagsak sa kalangitan na animoy napakaraming bulalakaw. At nang tuluyan ng bumagsak ang pinakawalang atake ng old man ay di na magawa pa na ilagan ng Demon Girl ang napakaraming atakeng bumagsak mula sa kalangitan. Bagamat marami na siyang iniwasang mga atake ngunit lingid naman sa kanyang kaalaman ay may isang wave pang atake na kanyang kakaharapin. Nang makita ng Demon Girl ang napakalakas na enerhiyang babagsak sa kanyang kinatatayuan ay wala na itong nagawa kung hindi ihanda ang sarili sa kung ano ba ang kakalabasan. Nang tuluyan nang tumama ang napakalakas na ataking iyon ay buong buo niya itong sinalo. Nang hamupa na ang napakalakas na wave attack na iyon na kung tawagin ay Tongtian Pillar of Divine. Makikita ang mga gusali ay di rin nakaligtas sa lakas at lawak ng saklaw ng pinakawalang atake ni Elder. At sa di nga inaasahan ng lahat ang kaganapang iyon ay makikita naman ang Royal Guard na parabang hindi naman nagulat sa reaksyon ng kanilang pagmumukha. At ang mga sumunod naman na mga eksena, sa lugar kung saan ang kinaroroonan ng Demon Girl, na siya niyang buong-buong sinalo ang atake ng Old Man, ay bahagya naman masisinaga ng isang anino ng isang tao animoy matatag pa itong nakatayo. Di nga naglaon ng tuluyan ng mawala ang makapal na alikabok na bumabalot sa lugar ay malinaw na masisinagan kung ano ang kahindik-hindik na nangyari sa Demon Girl. Bagamat napakarami na nitong pinsala sa halos buong katawan ay matatag pa rin itong nakatayo. Kaya naman itong si Xiaomei ay labis na nabigla sa tatag at tibay ng Demon Girl.
Ayon dito hindi pa rin namatay ang Demon Girl. Maging ang pangalawang prinsipe ay di rin niya mapagtanto sa lakas na pinakawalang atake ni Elder Shu ay talagang nagawang makasurvive ng Demon Girl. Dahil nga sa nagawang makasurvive ng Demoness, ikinabahala na rin ito ng ating bida, ayon dito sure enough. Ang Yi Jixi, bilang susunod na henerasyon na machine ng Milun Kingdom, hindi lamang may mobility na labas ng Weiyuan at Yufulo, ang lakas ng armor ay parang Yufulo na mukhang may makapal na outer shell. Ang Demon Girl naman ay laking pasalamat sa kanyang cultivation level, na half-step holy stage dahil sa nagawa niyang makasurvive sa napakalakas na ataking iyon. Gayunpaman ayon dito sa Demon Girl, bagamat nagtamo ang aking katawan ng pagkasira magagawa ko pa rin naman laruin ang kapangyarihan. Maya-maya pa ay may inilabas ito sa kanyang kamay na isang hologram device, sabay nagsalita ito na ayaw ko talagang gamitin ito. At habang hawak niya ang device na ito mapapansin naman at Ayla ba ay hindi ito nagtamo ng pinsala na parabang na-refresh. Hindi na pinatagal pa inumpisahan niyang i-activate ang device na nakapop up sa kanyang kaliwang kamay. At matapos niyang ma-activate ang tinatawag na Demon Disintegration Mode, mababakas naman sa pagmumukha ng demon ang True Demoness. At nang tuluyan ang ma-activate ang Demon Disintegration Mode sa Yeezy Style Test Machine Pingtian Shengzong, ay bigla itong nabuhayan na animoy walang nangyaring pinsala habang naglalabas ng mapulang enerhiya na may halong purple aura na bumabalot sa buong katawan at kumakalat maging sa lugar na kanyang kinaroroonan, at nang mabatid ng pangalawang prinsipe kung ano bang klaseng kapangyarihan ang maaaring ipamalas ng Demon Disintegration, ay halos pawisan ito sa kaba habang sinasabi na paano ito posible. Ang imposing aura, ito ay lubos na natakpan ang aura ng Old Shu ngayon lang. Ito, ito, ay mas nakakatakot pa kaysa sa half-holy stage. At di naman nagtagal ay tuluyan nang ang nakarecover ang gamit na machine ng Demon Girl. Sa pamamagitan ng Demon Disintegration Mode ay tuluyan ng fully repairs ang kanyang machine. At mayabang pan itong sinabi na sa Mode of Disintegration of Demons. Ako ay walang hanggang higit sa half-holy at mas malapit sa banal na yugto, at ang tawag dito ay quasi-holy. Nang pumasok naman sa isipan ni Yun Xiang ang mode ng disintegration. Ito ay isang kakilakilabot na kakayahan na maaaring pilitin na madagdagan ng isang layer ng kapangyarihan ng labanan para sa isang maikling panahon sa pamamagitan ng pagbabalik sa kapangyarihan ng kaluluwa. Talagang nilagyan ang prototype pang Tiansong sa makinang ito. Bagamat nalalaman ng ating bida ang lahat, si Elder Shu naman ay walang maibigay na pahayag kung ano ba ang tunay na kakayahan ng Demon Disintegration. Sa ilang sandali naman ay biglaang nawala ang Demon Girl sa kanyang kinatatayuan. Na nakapag-teleport pala ito sa harap mismo ni Elder Shu at walang hirap nitong pinutol ang kaliwang braso na makinang kaalab ni Elder Shu.
Sa bilis ng pangyayaring iyon ay wala nang nagawa pa ang old man, ngunit matapos naman na maputol ang kanyang braso ay naghanda na upang sipain naman at nang tumama sa makina ni Elder Shu, ay mabilis din itong tumalbog paitaas. Dahil nga si Elder ay kasalukuyang nasa mataas na posisyon ay nag-teleport muli ang Demon Girl sa direksyon ni Elder Shu. At nang matagumpay na makarating ang Demon Girl sa mismong likuran ni Elder ay muli na naman niya itong sinipa sa direksyon naman ng paibaba. Sa mga nangyayari na ito ay talagang wala nang magawa ang old man kung di tanggapin ng buong buo ang lahat ng atake mula sa Demon Girl. Bagamat ang old man ay hindi na magawa pang makalaban ay walang humpay naman ang ginagawa ng Demon Girl na pabalik-balikan sa magkakabilang direksyon si Elder Shu na animoy naglalaro lamang. Mga ilang sandali pa ay mas pinaigting pa ng babaeng demonyo ang kanyang bilis at mabilis din niyang pinagsisipa-sipa sa kanan, kaliwa, ibaba o sa itaas ay walang hirap niya itong nagagawa kay Elder Shu. Ayon naman kay Old Man habang nahihirapan na ng labi sa ginagawa ng babaeng demonyo na sabi niya na ang bilis niya ay tumaas ng sobra, ngunit hindi, kailangan kong makahanap ng paraan upang makabalik muli sa paglaban. Matapos naman ito ay nakita niya ang Demon Girl na muli na naman siyang sisipain ngunit sinikap niya na makagawa man lamang ng isang paraan upang makalaban. Hindi na mahalaga kung gaano kakabilis ay, basta mahuli lang kita, pero, nang makita ng Demon Girl na magsasagawa ang old man ng pag-atake ay inihanda niya ang kanyang tabak. Para unahan o tapusin na ang old man at matagumpay naman niya itong nagawa na tumama pa nga sa mismong kinaroroonan ng coffin ng Star Soul General ni Elder Shu. Sa pinsalang tinamo ni Elder Shu ay labis ang hirap na kanyang nararanasan. Habang bumabagsak pa ibaba si Elder Shu ay hinawakan ng Demon Girl ang kanyang ulo sabay tinanong na hindi ka susuko diba? Kung gayon mamatay ka na. At makikita nga na naghahanda na ito na putulin ang ulo ng Star Soul General ni Elder Shu. Na mabilis nga niya itong naputol, nang maputol naman ang ulo ng Star Soul General ay binitawan na ng Demon Girl si Elder Shu. Kaya naman dahan-dahan na rin itong nahuhulog pa ibaba ngunit, tila ba ay hindi pa nasisiyahan ng Demon Girl sa kanyang nagawang pangbubugbog sa old man na animoy nakukulangan pa ito habang pabagsak ang old man. Ay makikitang naghanda na muli ang Demon Girl na sipain pa sa huling pagkakataon bago pa man tuluyang mahulog sa lupa ang kawawang Elder Shu. At nang tumama na nga ang kanyang sipa sa old man ay tumalsik ito ng napakabilis na animoy isang kidlat sa lakas ng pinakawalang sipa ng babaeng demonyo. Habang mabilis na bumabagsak ang old man ay makikitang tuluyan nang nawala ang kanyang kaalab na Star General dahil sa pinsalang natamo sa ginawang pangbubugbog ng Demoness.
Kaya nang tuluyan ng bumagsak sa lupa ang old man ay buong-buong katawan niya ang sumalo nito. At nang makababa na rin sa lupa ang Demon Girl habang bitbit pa rin ito ang ulo ng Star General ng old man, ay sinabihan niya itong isang basura at kasunod ay tuluyan na rin niya itong winasak gamit ang kanyang kamay. Matapos naman niyang gawin iyon ay tumawa ito ng animoy isang baliw dahil sa labis na nasisiyahan sa kanyang nagawa at sinabi pa niya na ang lakas ng kapangyarihan na aking nararamdamang ito ay talagang kamangha-mangha. Matapos niyang tumawa ng pagkalakas-lakas ay malakas din niyang ipinagsigawan na, ngayon, maaari kong patayin ang isang half-holy stage tulad lamang ng pagpatay sa isang manok o aso, kahit na humarap sa totoong mga holy stage, hindi mahirap para sa akin na lumaban. Habang ang Demon Girl ay ipinagyayabang sa lahat ang kanyang antas ng lakas. Sa kabilang dako naman kung saan ang binagsakan ni Elder Shu, ay makikita ang kalunos-lunos niyang sinapit matapos ang walang awang pagpapahirap sa kanya ng demoness. Nang mapaubo ito ay may mga dugong lumabas sa kanyang bibig, na talagang nagtamo ng malalang pinsala hindi lamang sa panlabas na katawan maging sa loob ng kanyang katawan ay hindi maitatangging nagkaroon din ng malalang injury. Bagamat labis ng nahihirapan ay sinikap pa rin niyang igalaw ang kanyang kamay na animoy sisikapin na makatayo. Habang nanginginig niyang iginagalaw ang kanyang kamay ay may bigla naman nahawakan na isang bagay ang matanda sa kanyang bulsa.